Balik ka na, te!
One week pong pilay pero six years na po yung pain. Sa six years daw po pabalik-balik. So, ito po yung kayang gawin ng
Walang lisensya.
walang lisensya. Ma'am, tagilid po tayo. Si ma'am tayo ma'am.
Huwag yuyuko straight.
Hirap tong bumangon kahapon, nakita ko to eh. Pag galing pa nga lang sa upo, hirap na tong bumangon eh. Ma'am, lakad ka ma'am, punta ka doon ma'am kay Madam Sexy.
Okey na.
Ah, bad trip, no? Ha? Ha? Ma'am, lakad ka papunta dito, ma'am.
Okey na.
Hindi siya, ganun din.
Dito. Hanggang sa may motor lang. Balik ka na, te! Dito.
Wala ka ng baso, de?
Yung
Oo.
So, bago ko to simulan, shoutout po kay Brian Baon Hilot. Totoong Pilipino yan. <laughs> Hanapin niyo sa Facebook, Brian Baon Hilot.
Eh, si ate.
Tropa namin yan.
Sabi mo hindi siya manghihilot.
Hindi po yung manghihilot, naging customer lang namin. Pagbasa ko ng pangalan, Pilipinong Pilipino to ha. Brian Baon Hilot. Idol, ingat ka lagi ha. Huwag ka na magkakapilay, huwag ka na babalik dito.
Ang payat mo dito.
Pwede ako dyan. Pwede naman ako.
Hmm. Do.
62 kilo. Bin, buksan mo kayo din.
120 ka nga eh.
So, question madam. Na paano yung basic na pilay mo?
Yung sa likod?
Mm, na paano po yan?
Ayun na sa ano.
Since nung 2008 nag-call center.
Mm.
Yun, meron na siyang slip disc, tas herniated.
Mm. Mm.
And then, paputol-putol yung therapy pero since 2018 tas onwards nagpapa-therapy.
Ilan?
Pero this year hindi pa.
79.
Wow.
So, nakailang, ito yung, ito yung malala dyan kay ma'am. Ano to ma'am pina-MRI?
Mm, MRI, CT scan.
Gamit yung insurance?
Ah, card.
Card? Oo.
Nakita talaga sa MRI yung sakit niyo.
Mm.
So, ano-ano na po napagawa niyo?
More on therapy pa lang.
Mm.
Naka-rehab, PT. Yun, tapos gamot.
Ah, ito ha, tingnan niyo to, pakinggan niyo to.
So
Ma'am, gaano kayo kat- katagal nagparehab?
Since 2018 nagpapa-rehab na ako. In in a year, every 6 months kasi yun. So, 12 to 15 sessions dun sa ano, first.
Mm.
Pero ang cover lang kasi ng card hanggang 6 sessions. Tas the rest, shell out mo na.
Sa PT po.
Yun nga sa PT. Kasama yun.
So, laki na ng gastos nito. Bossing, ano pong trabaho niyo, sir?
Manager.
Nang? Ah, dito po, dito po sa atin.
Hindi, sa Teresa.
So, in short, sir, malaki na talaga nagastos dito.
Hmm. Malaki na po.
Kasi, naikwento na sa akin ni ma'am. Nagtansyahan nga kami. So, ma'am, sa personal pe, sa personal na pera niyo, kung 300,000 pagsasama-samahin, sabi niya, possible meron na.
Marvin.
Lagpas na siguro.
Tao.
Tsaka yung pain, hindi naman nawawala. Yung bumabalik-balik lang.
Kung, hindi naman sa isahan to, di ba?
Hmm.
So, possible umabot na ng kalahati ito.
Hmm. Kasi matagal na rin talaga yan.
Ah, so yun. Unahan na natin. Wala po akong lisensya. Ah, ang una po kasi nangulit sa akin para ituloy ito, mga army general po. So kung may problema po kayo, sila, sila kulitin nyo. Tapos sabihan nyo ng stop sale, tingnan natin. <laughs> Sabihan nyo sila general, stop sale, stop sale para ano, mahanap mo yung hinahanap mo sa kanila. Tapos sisihin mo din yung mga sisihin mo din yung mga ano, mga PAW ah, na abogado na sila din kasi yung nagsabi sa akin na wala talagang lisensya pagka pag manghihilot ka. Just tag na manghihilot ka. Eh, manghihilot naman talaga ako simula pagkabata. So, pag may problema ka, doon ka magreklamo sa kanila para mahanap mo yung hinahanap mo, ha? Ito yung kayang gawin ng walang lisensya na yung kamay ko, eh, gift of God lang. So, tingnan natin, ha? Narinig mo naman, lisensyado daw ang humawak. PT, nagparehab, for <clears throat> six years. Tama ba, ma'am?
Hmm.
For six years. So, pilay talaga siya for six years?
Na bumabalik-balik na lang.
Hindi, 'pag sumusumpong siya so
Sa isang linggo, ilang beses siya namimilay?
Hindi, hindi ko alam, humawak ako.
Eto kasi 1 week na mahigit 'to.
Tapos yung pain hindi na nawawala.
Hindi.
Nakailang ano na, nakailang Salonpas na.
So, dito masakit, ma'am? Ito.
Iyan, oo. Ito, 'to, 'to lang.
Ito.
Yung kaliwa.
Ito mo to, sir. Saka ano, sa, ah, i- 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 i-flex, i- ano lang natin na inform lang natin. Kung tingin nyo mas magaling kayo sa akin, okay lang, kayo na magaling. Bahala kayo. Sa kukumpetensyahin nyo ako, balikat sa ka, ano, balikat sa katuhod.
Hindi na po ako gumag hindi na po ako nanghihilot ng balikat sa sa tu- ng tuhod. Kasi po ang nangi ang nanghihilot po ng balikat sa tuhod dito.
Bakit, bakit?
Pakita mo, pakita mo. Boy, ano masasabi mo, boy?
Huwag na si Master, ako na lang.
Oo. Pag, pag nanalo ko daw 100k.
Ito na. Okay naman.
Donation lang yun dito sa amin, sa'yo 100k ah.
Ang laki nga, ang laki.
Magpapilay ka lang sa tuhod, tapos pag nagpagaling ka namin, bigay mo sa amin 100k.
Tira, bawal nyo na itong walang ano ito.
Kaya nagagalit, tinitira niya eh.
Ah, may laruan tayo, mga one month yan. Ah, one month. Sige, Paul, tatanong mo. Sa akin, hindi pa ako nakakabasa ng MRI kasi doktor yung nagbabasa nun.
Ah, mababasa mo yun. Ano lang mga.
Kaya mo basahin.
Ay, oo. Nababasa ko siya. Hindi ko lang siya alam kung ano yung pinag nakalagay doon. Yung mga herniated disc, ano pa. Ah, herniated disc, medyo may aware na ako kung ano yung tsura nun.
Di ka pala marunong magbasa eh, no?
Oo. Nasa kami doktor. Galit na galit sa akin eh.
Ayun sa TikTok.
Ay, ay.
Bakit?
Magaling pasikat ka doon.
Ha?
Pasikat.
Pasensya na po.
Wala ka naman lisensya eh.
Sa mga sa mga galit po sa akin.
Di ba may lisensya ka?
Ay oo, sa nagsabi na wala akong lisensya. Syukak, meron akong lisensya.
Ilan lisensya mo?
Drivers.
Dalawa, driver's license, saka yung ano, yung isa pang klaseng lisensya.
Be. Ako lang walang lisensya dito.
Mahal ka, Hanggang tricycle nga, pwede kong i-drive eh. Oo. Sasabihin mo ako ng walang lisensya. Tanungin mo yung mga naka, tanungin mo yung mga nakaharang sa akin sa checkpoint. Kumpleto kaya ako lagi sa papel. Ikaw, boy, may lisensya ka, boy? Ha?
Meron.
Tanungin pa nila, ano, dun sa mga pulis na nakaharang sa atin sa checkpoint, no? No?
Hmm, meron pa ako national ID.
Oo.
May tin-ID ka pa, no?
Ah.
Totoo dito.
Barangay ID pa nga ako eh. Kaso sa Cainta.
Ah,
Bumalik sa langit!
Ang kayang gawin ng walang lisensya po, ito po, ayan po. Tanungin niyo kung masakit.
Ah,
Ma'am, masakit, masarap.
yan, okay na.
Masakit, masarap.
Okay na, masakit. Dito, dito lang talaga.
Sir, tawagin niyo na sir yung Jollibee, sir.
Bu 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 pa.
Six years in pain. Pasok na.
Bumalik sa langit.
Kuya, ingay mo. Pala maganda ang buhok.
Ah, okay.
Infant.
Paul!
Mm, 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 mm.
Paul! Paul, batakin niyo to, Paul. oh. Ito.
Pwede ba mag-swimming dito? Sa Infanta.
Paul, Paul, atake mo to, Paul. Ito, ito. Bukahin niyo ng gano'n.
So, kabuti ka pa, ang dami mong oras para mang-bash. Kami nga, wala eh. Kahit nga pagbili ng bigas, wala eh.
Nagko-content ko yun. Ah!
Relax lang, ma'am. Ganyan ang ulo.
Sa kaniyayabang mo pa kung saan ka nag-aral. Ako naman po, from Bicol, Legazpi. Ikaw boy, pa, taga sa, saan ka galing?
Taga QC.
QC.
City.
Tama, ano yung pinakalugar mo? Ha?
Pinapahiya mo yung grupo natin!
Pinapayabang yung team natin eh.
Mulanay.
Ah, ah, si-
Mola nay, nanana, mola.
Parehas lang kami.
ah, si Tutok mo Hershey. Tutok nyo kay Hershey, tutok nyo kay Hershey.
Sa Panggalatok.
Yeah, yeah, yeah.
Ano?
Saan ka galing, boss? Saan ka galing? Hindi sa'yo nakatutok, be. Hindi sa'yo nakatutok.
Bubong puta.
Ayoko, Pangasinan.
Sa, sa, Pangasinan, no?
Oo.
Hindi po kami galing US. Pero kaya na namin pumunta doon soon.
Soon, no? Soon.
Ah!
Ah! Pero hindi maghihilot.
Ano na?
Hindi maghihilot.
Hindi manghihilot. May nag-offer kasi sa amin ng staycation doon ng libre. Ah, si nanay?
Ay, oo, yung ano.
Ah, si nanay, di ba?
Wala kang password eh.
Yung...
Di sabi ni nanay, siya na daw bahala eh.
Yung nagtatrabaho, ay yung mga anak niya sa ano, yung US Navy.
Oo. Mm, si nanay na, hindi, may US Navy.
eh, US Navy pa yun.
Hindi! Dito! Dito sa Pilipinas, tas may abogado sa ano.
Dito sim.
Ha?
Ah, si Nanay! Taga Baguio?
Ah, sa, oo.
Oo, yung taga Baguio.
Ah, oo.
Bibigyan niya daw kami ng ano, ng...
Bibigyan niya daw, sabi niya, siya na daw bahala sa lahat.
Hmm. Nanay naman, kayo masyado naman kayo eh. Pagagalingin naman namin kayo, Nay. Kalma lang.
Di pa bumabalik yun.
Ang laki kasi ng bumaon dun eh. Bomba. Hatak ulit. Dikit pa konti.
Malamig na hangin Sabi ng ulan.
Pasok.
Six years. Ma'am, before six years na yun, may nararamdaman ka ng iba, no?
Ano yung balikat mo?
Opo.
No? Kasi ito lumang pilay ito eh.
Masakit yung dito sa pa dito sa kabila niya kasi sa
Uy, gagi. Buksan nyo na halos lahat ah.
Eto kasi sa sa naiipit siya.
Okay sir, wala na itong matitirang masakit. Kasi ito lumang pilay na to, may laman na rin sa loob. Ang problema, kailangan na natin bakbakin. Mga isa pang session to. Bago mai-correct talaga ng toto.
Sa tulog ng kawawa
Pero, ang ginaganda niyan, kahit anong ganunin mo yan, wala na yan. Yabang kami.
Mamaya na.
Panalo po kami dito ng, ano po, isang bucket ng Jollibee.
Buka dito mo.
Tatlo.
Tat tatlo. Sir, pwede manghingi kami ng tatlong bucket? Ha?
Extra, extra gravy na.
Gumagastos ka ng ano eh, nauutungan. Ay, hindi.
Uy, gago to.
Baka may magalit na may lisensya sa akin. Uy, wala po kami kinakompetensya dito kahit na sino ha. Proud pa nga ako kapag may nalalaman ako na kapwa ako manghihilot. Eh. Nakakapagod kaya manghilot. Ulitin ko po sa lahat po ng manghihilot sa Pilipinas. Huwag kayong maniniwala dun sa mga ano. Kasi kanya-kanyang gift yan. Kanya-kanyang gift yan. Huwag kayong, huwag kayong panghihinaan ng loob. Maging proud tayo ng manghihilot ha. Dati kasi kinakahiya ko din eh. Pero yun, marami tayong natutulungan saka marami tayong napapagaling. Kasi katulad dito, umabot na to ng kalahating milyon yung gastos. Pag pinagsama-sama naman ha, hindi naman isang bagsakan. Baka mamaya sabihin ang big time ni na ma'am eh. No ma'am, no?
Hindi ako big time.
Ano po yun ha, unti-unti, 4, 6 years, ganun, possible daw po, ganun na yung nagastos.
Ito po yan, hindi gumagalaw.
Masakit, ma'am.
Hindi gumagalaw.
Oh. Dito, to, sensation na yun, oh.
Maliwanag Huwag mong paglaruan, ma'am.
Isang linggo na daw tong pila. Hindi, hindi to nakakapasok, sir.
Ha? Sa TL po nito, ano, pag nagsabi to na, ano, hirapan ako maglakad, di huwag kayo naniniwala. <laughs> Ma'am, yaya ka, ma'am. Sa company ka?
Ah.
Ano company mo?
Hindi, wala po. Ano lang yun, freelance lang po yun. Dahil dati sa call center ako matagal. Sa may ano, sa Telecom tsaka Convergys.
Okay na si ma'am?
Hindi mo ito mataas, no?
Check mo, ma'am.
Ngayon, oo, hindi yan mataas ng gusto nung nakaraan
Kay itong kamay daw.
Tapos pag ginagano ko,
eh. Di ba hawak mo?
Okay lang, tumutunog basta walang pain.
Oo, taas mo.
Eh, ito.
Eh, eh.
Eto, masakit pag ginagawa ko. Eto, hindi. Eto.
Hindi na kasi nakuha lahat eh. Sabi niya kagabi, oh, Ma'am, di 4 nga. Hindi daw kaya. Kailangan niya daw tulungan. Oh. Di 4 mo, ma'am.
Bago lang.
Oh, hindi, baka sabihin, ay hindi, nasa kabila yun. Oh, yung isa naman, ma'am. Testing mo yung isa. Oh, wala. Oh, yung isa ulit, ma'am. At sila pa. Taas. Wala masakit. So, paano? Pagpahingay muna natin si ma'am, at least 5 minutes, tapos tingnan natin kung makakalakad na ng diretso. One week na daw siyang ganyan, tapos pabalik-balik lang, ha? So, paano? Diyan muna kayo. God bless sa lahat. Saka, congrats sa mga gumaling, ha? Pag pupunta kayo dito, huwag kayo saan mag-request ng pagaling. Doon na.
Ma'am Fern sa kabila, binubuhat niya yung ano niya.
Punta ka, ano?
Masakit na sakit siya. Sira ulo si Fern eh.
Nasa report.
Sabi, kasi nga akala namin ang tama niya dito sa Balakang, di ba?
Oo.
Iba yung ginagawa natin doon.
Mm.
Sabi ni Fern, ma'am, di 4 ka nga.
Pinat, pinat,
Pina-di 4 namin siya, hirap na hirap siya. Kaya bumalik pa ako dito. Bin double check mo sa kanila kung na-check nila yung sa, sa singit.
Chinek ko yan dyan sa labas. Binubuhat niya nga, mukha nga akong ano eh. Sabi niya kahapon, oh.
Hirap na hirap siya.
Pinadi 4 niya naman.
Pero yung kabila okay naman sa kabila.
So game, one week pong pilay, pero 6 years na po yung pain. Sa 6 years daw po, pabalik-balik. So, eto po yung kayang gawin ng
Walang lisensya.
walang lisensya. Ma'am, tagilid, upo, tayo. Sige ma'am, tayo ma'am.
Wag uyo ko straight.
Hirap tong bumangon kahapon, nakita ko to eh. Pag galing pa nga lang sa upo, hirap na tong bumangon eh. Ma'am, lakad ka ma'am, punta ka doon ma'am kay Madam Sexy.
Okay na.
Ah, bad trip, no? Ha? Ha? Ma'am, lakad ka punta dito, ma'am.
Okay na.
Kaya, buti lang wala yung coaching pustahan, no? <laughs> Pero hindi pa yan, pagpapahing...
Thank you.
Wala pa. Pagpapahingay muna namin yan kasi maga pa yan sa loob. As I said, sa maga, wala po akong magagawa. Maga na yun eh. So, pagpapahingay muna natin, mamaya natin palalakarin na medyo mas malayo sa labas, ha? So, God bless po ulit.
Thank you.
Ah, suggestion lang sa lahat. Kahit sino wala kayong karapatang laitin, ha? Baka mamaya nilalait nyo, di hamak na thousand times na mas magaling sa inyo.
Oo nga.
Ang balik dyan, karma. Bahala ka. Ha?
So, ah, to- ano ba yan? Purong Pilipino? Purong Pilipino ba yan?
Half Pinoy, half panot.
Hap, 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 ya, hap, buang.
Ha?
Buang na tayo.
Pahamon-hamunin mo, purong Pilipino eh. Sige ma'am, upo ka muna dyan.
Tanga Pinoy din siya.
Upo siya.
Sige ma'am. No?
Hindi siya halos patatayuin.
Hindi, patayin mo yung 1 10 minutes. So paano?
Tayo ka nga 10 minutes lang habang ano.
God bless po sa lahat. Saka congrats sa mga gumaling. Ulit, no advance payment. Ang checking in booking, libre yon. Ang bayad po dito lang sa bahay. Lahat ng transaction dito magagaling. Ha? So God bless sa lahat. So game. So, ito yung customer na to. During booking, sabi ko sa kanya, ah, basic. Galit pa yung mukha. Ayaw maniwala. Tapos, habang nakapila, parang pang gusto kong tarayra, Sir, mawala talaga yung ganito, yung ganyan. Oo nga po, mawala. Galit pa. So, ito po yung kayang gawin ng, ng, ano daw, ng walang lisensya, na hindi daw nag-aral ng, ano, wala naman akong claim, siya nga. Di, di talaga ako nag-aral. Alam mo tawag dito? Inborn talent with power of God. Painggit ka, boy. To, to, to. Guidance ng God, ito. Kami, para lang sa. Hindi, hindi. Ara, angas na. Pila yan. <laughs> Ayun, oh. Pilay. Ang ganda na ng ngiti ni ma'am kahapon, parang galit pa sa akin. Eh.
Wala akong tsinelas.
Di ma'am, kahit ano dyan, basta kakasya sa'yo. Ma'am. Oh, one week na itong pilay, pero six years na daw, pabalik-balik. Ma'am, lakad pa, lakad, lakad. Hanggang sa pala lang, ma'am.
Yabang.
Ha? Happy na. Teka dito, ma'am. Last question. Ano daw tawag sa sakit mo?
Ah, slip disc. Herniated sa likod.
Oo. So, if ever na may ganun kayong case, so pag may ganun kayong case, libre po lahat pumunta dito. I-check pa naman yan bago natin i-book. Kasi ganito yan eh. Ito, sampal to sa mukha mo. Hindi kami naniningil kapag hindi namin kaya pagalingin.